Antok man yan? Ah, meron siyang pagkain na. Saan galing yan?
Kay Princess.
Ah, may baon si Bem ah. May baon ka, Bem? Oh, ang laki ng mukha ni Bem, oh. 0.62 eh. Kumakain pa ng ano, pita talaga ah. Init lang ano, walang hangin. Ano? Ha? Bibili daw ng lupa si Daddy pag nanalo sa lotto. Ano nanalo sa lotto? Hmm? Bem? Bem? Ano yung iniisip mo? <laughs> Si Bem mo nag-iisip oh. Iniwan ka, Bem? Oy, kawawang bata, iniwan.
Hektarya lang, pwede na.
Hmm?
Pag yumaman ka na lang.
Ayan oh. Si Liit. Ayan, si Liit. Oh. Exercise pa si Liit ah. Dati si Asna yung kasama namin. Ngayon si Bem na oh. Yan si Bem oh. Oh. Kumakain pa ng ano oh. Yan. Si Daddy, tsaka si Princess, tsaka si Lola Malunya. Yan oh, yan.
Ang init ng hangin na umano.
Yan oh.
Ay, oh, manang bim-bim ko.
<laughs> Kumakain.
Sarap buhay ah. Ah, sarap buhay.
Kumakain siya na. Ay.
Ayusin mo na kayo mahulog na.
May hangin naman kaya lang ano, hindi yung katulad nung ano.
Ay, nakadikit ang gagawin ko.
Hay, nahulog yung ano niya. Sayang.
Pinagpalit sa dahon eh.
<laughs> Dati si Nainai yung kasama namin. Ngayon si Bem Bem na.
Bim-bim na, tapos magbilang ka lang ng ilang taon yan.
Laki na ni Bem Bem.
Just nine noon eh.
Liit pa.
Liit-liit pa eh. May mga picture kami rito eh.
Si Bem Bem na ngayon, no. Sarap kain, no. Katingin siya.
Uy, natulala.
Kinain ko daw yung tinapay niya.
Ayos ka daw ah.
Hinati mo lang daw yan, kinain mo na.
<laughs> May hangin kaya lang konti.
Meron pa daw ba dyan?
<laughs> Sarap na tingin, no. Sama na tingin, ah. <laughs>
Lagyan mo siya ng bilog, Princess. Hindi niya na maano yung ano.
Oh, maliit man Kunyari ikot ka dun. Oh. Ayun, yung may mga mabababa. Yun. Yun.
Dito?
Oo. Yun oh, nakikita mo yung tumbok na yun.
Sarap.
Yun oh, bababa oh. Ano pa dar?
Oo, wala yan dyan eh. Ang laki niya na, Bem. Super laki niya na. Ah, <laughs> gusto niya maglakad. <laughs>
Abot kaya nila ito.
Lawak.
Ah.
Dito na mamasyal.
Tagos.
Ay, si Bem. Yan o, ang dami. Mga bulaklak sa tag-araw. Isa. Ano. Yun ang number 1. Number 2. Number 3. Number 4 pala to. Madami. May kulay pink. Red yata. Pink. Ayan o. Dami nila. Yung ano kulay pink. May ano kulay pink siya oh. Yan kulay red. Diba? Itong maganda oh. Kulay red maganda. Ang dami. Pero yung kulay pink madami din pala oh. Ano? Meron pa hanggang dulo. Ano? Mga bulaklak sa tag-araw to. Namumulaklak na pag tag-araw lang. Ganda tingnan eh. Yan oh. Dami niyang pink. Lapitan natin.
Yan. Lapitan natin yung kulay pink. Yan. Yan o.
Ay, nahulog na. Wala na. Tara. Nahulog, hinulog na. Ay, no, tinapon na. Dito malagay sa ilalim. Ay, hindi kasya. Diyan na lang, isabit mo dyan. Ay, no, yung bag dun. Ay, ito, oh.